Alam mo ba? Mapula-pula na para bang rosas na may halong kulay berde. At ang anyo nito, mistulang parang kaliskis o spike ng dragon. Yan ang dragon fruit, isang prutas na agad mapapansin dahil sa kakaiba nitong katangian. Pero bakit nga ba ito tinawag na dragon fruit? Ang orihinal na pangalan talaga ng prutas na ito ay pitaya, isang salitang Mexican na nagmula sa mga katutubong tao sa Central at Southern America. Matagal na itong kinakain doon bilang isang refreshing at nutritious na prutas. Katunayan, nadiskubre ng mga Aztecs ang prutas na ito noong thirteenth century pa lamang. Dahil sa kakaibang itsura ng prutas, may mataas na tubo at mistulang apoy ang kulay, tinawag ito ng mga Chino at Vietnamese na Thanlong o dragon fruit. Ang mga berdeng balat nito ay nagmumukhang dragon scales at ang pinkish na balat ay parang nag-aalab na kulay ng dragon sa mga kwentong mitolohiya. Sa totoo lang, hindi lang ang itsura ang kakaiba sa dragon fruit dahil puno rin ito ng health benefits. Mataas ito sa vitamin C, fiber at antioxidants na nakakatulong laban sa sakit at pampalakas ng immune system. Sa Pilipinas, madalas itong makita sa mga farm sa Ilocos Norte dahil madaling alagaan sa mainit na klima. Ang taniman ng dragon fruit ay nangangailangan lang ng mabuhangin na lupa, init ng araw at kaunting pag-aalaga. Katunayan, ang halaman nito ay isang uri ng cactus, kaya madalas itong makapal at may tinik sa tangkay. Maraming magsasaka ang nakakita ng oportunidad dito dahil mataas ang demand sa Asia at Europe. At hindi lang yon, nagiging popular din ito sa mga smoothies, desserts, at maging sa mga beauty products dahil sa taglay na nutrients at natural color. May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!